May pinamana na sa akin yung biyenan ko, yung kanyang white gold earrings na may diamond na may pearl B. Binigay sa akin, pa-welcome gift. Nakaka-touch kasi galing pa raw ito doon sa tatay niya na binili somewhere pa. Kumbaga pamana na old jewelry na. So lahat it kami, meron kami mga pa-welcome jewelry, <laughs> ganun. Palabas nga kami ngayon kasi yung binigay ni Grandpa kay Daddy na watch, eh maluwang sa kanya. Tapos yung watch naman na nabili ni Sandy sa charity shop na papartneran niya kasi ng gold earring na binigay sa kanya, eh masikip. So dadalhin namin siya doon sa shop. So first shopping namin ito. So itutur ko muna kayo saglit dito sa labas.
Mm.
Not really clearing, is it?
Mm.
Yeah, well, it's, not, it's a bit drizzly.
Hi, Mom!
Mm.
Wave.
Oh, you can see yourself in it.
Yeah, wave to my vlog. <laughs>
Les, I haven't got your brother.
Oh, that's fine.
<laughs> It's all right. You won't believe the amount of people that like that sort of stuff.
<laughs> There might be a, <laughs> might be a million views.
Look at this old lady. Yeah, all right.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Les Dawson, isn't it? Remember that? Les Dawson, and yeah.
Ito yung garden nila. Oh, ang lawak. Ito yung bahay.
I miss that old car.
So, first shopping namin dito sa Portugal! Oh, it's raining. Actually, it's not raining. It's like drizzling and it's so foggy. Tingnan niyo yung bundok, oh. Tingnan niyo may bundok dun. Ayun yung view nila. Oh. Nasa, ma- nasa ano sila? Sa pinaka top, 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 top <laughs> ng bahay nila yung villa. Ang ganda ng view dito niyo. So, yun lang muna. See you later!
Hindi na nga maalala ni Hubby kung kailan siya huling pumunta dito. Siguro mga over thirty years na raw na hindi siya nakakabisita dito sa bahay nila sa Portugal. <laughs> Tapos, ang laki na raw ng pagbabago, pati yung bahay nila. As in, marami nang na-renovate, tsaka nalagdag, tsaka lumaki na. So, ito na nga, pinasikipan na nga namin ito. Ay, hindi pala pina, ano pala to, pinasluwangan. Ganun kasi masikip sa kanya. Pero yung may kasama siyang uh, clips nung nabili namin siya sa charity shop. Pero ang ganda niya, five pound lang yung bilhin ni Sandy dyan. Tapos yung kay Daddy naman, mura actually sa dito, yung sa mas mura yung Portugal, yung mga bilihin dito kaysa sa England. Kasi sa England parang ang, ang mahal.
Thank you.
Dito, okay lang, medyo mura-mura. Tapos may charity shop pala dito sa kabila, sa pinuntahan namin na a coffee shop. So, tingin nga ako dito kasi nga mayroon silang swimming pool. So, wala akong bathing suit na dala. So, ayan, tumingin muna tayo. May nabili akong two swimsuit at saka bracelet pala kay Alfie kasi gustong-gusto niya magkaroon ng bracelet na ipapartner niya doon sa ring na binigay sa kanya ni Grandpa. So, ito na nga yung nabili natin. Shopping haul na dito sa car. Oo, agad-agad.
Put me and Sandy's one next.
<laughs>
No, we'll, we'll put it next to each other when we get back.
That's not what you want to hear.
I'm gonna wear my shorts.
And I got this for my Alfie.
Parang resort lang yung bahay nila dito kasi meron silang swimming pool. Ito nga si Sa Nettie pala. <laughs> Eh, napapractice mag-dive in. So, ito yung nabili kong bracelet kay Alfie kasi nga imamatching niya dito sa gold ring niya. Ganito lang yung aking pangarap na retirement house. Yung sa umaga, yung view mo ganyan. Feeling nature ka lang. Nature lover ang peg. <laughs> 'Di ba makikita mo kasi, ano lang, lupain na puro green. 'Di ba? Bahay nga ito ng biyanan ko dito sa Portugal. So, malaki, parang resort yung bahay nila dito, B. So, baka ipamana sa amin to. <laughs> Charot lang. <laughs> Baka malay mo kasi kami lang naman yung family no, ano, dalawa lang pala sila magkapatid. So, ayun. Ang laki naman nito. So, baka hatiin namin kasi malaki lang yung lupain nila dito. <laughs> Pinag pinag-iisipan na yung pamana ng lupa. <laughs> House villa siya na bungalow lang. Tapos meron tatlong bedroom. Tapos itong tinutulugan namin, ito yung parang guest room nila na may C R. Tapos may isang room din. Tapos siya, yung master bedroom, yung kwarto ng biyanan ko. Pero hindi ko kayo matutour guys eh, kasi nahiya ako mag-tour. <laughs> Baka, alam mo na, hindi kasi bahay ito. Tsaka yung biyanan ko nandito, be. So nakakahiya mag-vlog-vlog sa loob ng bahay. <laughs> So anyway, magsuswimming ako nito kasi morning. So naglagay muna tayo ng sunscreen sa ating buong katawan. So pag uwi ako ng Pilipinas, malamang maitim na ako. <laughs> Nag-ibang, ano ako, nag-ibang country ako nag-holiday. Pero ayan, magbababad tayo dito lagi sa swimming pool. Kaya wag kayong magtaka pag uwi ko ng Pilipinas na negrang-negra na ako. <laughs> Dahil unlimited swimming ito. Pwede ko mag-swimming na umaga, hapon, gabi. So ayun lang muna. <laughs>